Ang pagbangon ng mandirigmang anino. Habang sina Tera, Dea, Adamos, at Perina ay nakikipagbuno pa sa mga pagsubok ng Devas, isang nakatagong puwersa ang gumising mula sa kailaliman ng anino. Sa gitna ng liwanag ng Devas, lumitaw ang isang nilalang na halos hindi na maaninag ng mga Sang'gre, ang mandirigmang anino, dating bantay ng mga brilyante na isinumpa dahil sa kanyang pagtataksil. Ngayon, siya ay muling nabuhay, pinapainom ng kadiliman ni Ovlar. Mga Sang'gre, tinig ng mandirigmang anino, malamig at mabigat, kung tunay na karapat-dapat kayong maging tagapangalaga, ako ang inyong huling pagsubok. Agad siyang umatake, gamit ang kanyang sandatang yari sa itim na apoy. Ang bawat hampas ay nagdudulot ng pagyanig sa paligid, tila sinasalubong sila ng mismong galit ng Devas. Si Dea, buong tapang na hinarap ang anino ng kanyang ina na muling lumitaw sa anyo nito. Si Perina, ginamit ang natutunang lakas ng kanyang puso, pinapalakas ang kapangyarihan ng kanyang espada. Si Tera, buong tapang na isinakripisyo ang sarili upang protektahan ang kanyang mga kapatid. Ngunit habang nagpapatuloy ang laban, biglang lumitaw ang isang liwanag mula sa kalangitan. Ang tinig ni Bataluman Ether ay muling narinig. Mga Sang'gre, ang tunay na kapangyarihan ay hindi nagmumula sa inyong lakas, kundi sa pagkakaisa ng inyong mga puso. Pagsamahin ninyo ang inyong kapangyarihan at ang dilim ay mawawala. Pinagbuklod ng tatlong Sang'gre ang kanilang mga enerhiya, apoy, tubig, at hangin. Ang liwanag na nabuo ay umabot sa langit, naglaho ang kadiliman, at tuluyang bumagsak ang mandirigmang anino. Ngunit bago ito tuluyang maglaho, nag-iwan ito ng babala. Hindi pa ito ang katapusan, sapagkat si Ovlar ay nakahanap ng bagong hukbo sa ilalim ng mundo. At nagsimula ang panibagong yugto ng kanilang paglalakbay, ang pagtuklas sa hukbo ng dilim na muling bubuhay sa kasaysayan ng Encantadia.